Hinaharangan po ang aming executive pastor na makapasok po sa compound.
Linawin din po natin yun, sir. They are freely, free po sila. Free po silang pumasok at lumabas.
Ano pa man ang rule natin dito?
Hindi sir, dili man ni under arrest. For disobedience.
For what?
Disobedience.
Just can imagine, nag-start po tayo ng Sabado sa pag implement po ng warrant of arrest. Kung wala pong nakakapasok sa kanila, gutom po lahat ng tao doon. So, nagpakakapagpasok sila ng pagkain doon, nakakapagpasok sila ng tubig doon.
Hindi na po nila pinapapasok yung mga pagkain, mga supply. Okay lang naman na kami. Hindi kami makakain, pero may mga bata po kasi. May mga bata po, may mga matatanda po dito na may mga sakit na. Marami pong gustong tumulong. Marami pong gustong mag-donate, magbigay ng suporta sa lahat na nandito. Pero para na po hostage ang ginagawa nila sa amin dito. Yung mga bata po, hundreds po yung mga bata dito. Kawawa naman po.
Pumapasok po yung kanilang mga ambulance doon
Pumapasok po yung kanilang mga ambulance doon.
para at yung iba pa pong mga gamit ng mga sasakyan po nila. In the same manner, ang pulis din po ay nakakapasok. What we implemented there is a simple control lang po, especially what happened po nung Saturday at hanggang kahapon kung saan po ay nagsagawa po sila po doon ng illegal assembly that hampered po yung flow po ng traffic doon sa area, particularly yung malapit po doon sa airport.